Guys, Dinagyang sa Iloilo, guys. Ayan, guys, ayan. Ayan, oh, kasama ko yung mga, ayan, ayan, guys.
Wala.
Oh, di ba? Naglibot-libot kami, guys. Nanood kami ng Dinagyang sa Iloilo.
Pareha kami sa suba. Malumpat kami.
Dito kami sa La Paz City. Yung mga ano ng mga tribe dito, guys. Tingnan nyo, oh, marami sila, nagpa-picture-picture sila, guys. Oh. Ayan. Ang gaganda. Naku. Saan ang aming kasama? Naliligaw na kami.
Bahala na.
Ayan yung ano, yung susi niya ay ano, yung bala andyan sa kanyang ano, sapatos. Pero yung baril wala, nawala.
Nakadasok. Nakatago.
Nakatago.
Yun. Yun ang pusil.
Ah, ayun pala kay sir. Doon ang baril. Dito yung bala. Tingnan nyo, guys, oh. Ayan. Guys, Dinagyang sa Iloilo, guys. Ayan, guys, ayan. Ayan, oh, kasama ko yung mga, ayan, ayan, guys.
Wala.
Oh, di ba? Naglibot-libot kami, guys. Nanood kami ng Dinagyang sa Iloilo.
Pareha kami sa suba. Malumpat kami.
Dito kami sa La Paz City. Yung mga ano ng mga tribe dito, guys. Tingnan nyo, oh, marami sila, nagpa-picture-picture sila, guys. Oh. Ayan. Ang gaganda. Naku. Saan ang aming kasama? Naliligaw na kami. Maraming tao, guys. Ayan ang tribo Paghidait. Ayan.
Utas yung
Ay, utos. Gawd.
Gawd.
Wala gid pulos dya kang vlog. Iloilo Capitol. Ayan o, Iloilo Capitol. Provincial. Ayan. Oops. Dami tao, guys.
Ilang na.
Ayan, guys.
Bira, hala, bira! Iro, iro! Ala! Ala! Tribu Pamilya, guys! Tribu Pamilya!
Yes!
Picture kami. Amo ra nagawa.
Bye-bye. Bye.
Yes, I would like also to shout out
Sanda ron.
Shout out sa imo, trainer ko sa
Ay, di punggal ko ito.
Sang Tribu Pamilya Sagasa. Shout out. Hep, hep! Loud.
Uy, nagadigya ta tuna.
Ay, kape dya. Kape dya, kape dya.
Nagadigya ta tuna sa sulod na.
Sa gilid lang eh.
Ara pa ini sawa, ara pa ini sawa. Ara pa ini sawa, ara pa ini sawa. Ala, di na natin limaw. Uy, di nyo magbiyaya.
Wala naman ito.
Ang aking mga kasama, nasaan na kayo? <laughs> Panawagan sa mga kasama, nasaan na kayo? Pwedeng sanda ron. Dito kami, dito kami. Ala, diin sanda ron kato?
Traffic lang.
Ang akon nga. Sino riya?
Taga-baybay. Di, aray. Sino riyan? Taga-tinda.
Ang gabaligya?
Ay, hindi, ay, sikan.
Ah, nangihi na dati. <laughs> Ala, te, nangihi gid. Kauyog-uyog mo.
I love you. I love you,
Province of Iloilo. I love you, Capitol. <laughs> Ayan, oh, daming star. A star of the heaven.
Then, star.
Ayan, oh. Ayan, oh. Daming star.
Why? You look at the
star. O, di ba? Yan pa, guys, oh. Ayan, oh. O, tingnan mo yan. Mga
Uy!
Oh, di ba? <laughs> Huwag ka kasing magulo.
Ah!
Huwag ka magulo kasi marami akong pinipicture.
Don't worry, be happy.
Agoy. <laughs> O, di ba, guys? Ang ganda ng Iloilo City, guys. Maraming tao ngayon, guys, kasi Dinagyang ng Iloilo. Dinagyang Festival ng Iloilo, guys. Ayan, oh. Ayan, guys. Naglalakad lang kami kasi papunta ng La Paz. So, naka-video-video tayo, guys.
Lapastangan kami.
Huwag mo kaming lapastanganin. Kasi andito kami sa tabing dagat. Ay, tabing ilog. Oh, tabing ilog, tabing daan. Ayan, oh. Marami silang mga ano, mana patato-tato kayo, guys. Ayan. Tato-tato sila, guys. Oh, ay. Ayan. Marami mga souvenir. Ayan, mga souvenir. Oh, magaganda yung mga souvenir nila, guys. Sorry, sir, because we have no money. Money na lang natira. Wala nang money. <laughs> Ano mo? Balik da, balik da yung mga alaga.
Ayan. Gabi na, guys, pero ang dami pang tao, in fairness. Hindi sila natutulog. Wara gid sila tana turog-turog, guys. Kay buwas wala na ni, wala na ni buwas. Subong lang ni, guys, subong lang. Ayan. So, pauwi na kami, guys. Hindi lang ga, hindi lang ga kami magbalon kay basi malupad kami karon. Ari, oh, kadamo na mo, no? Nami-nami kita na. Oh, lahat ng price, 10 pesos lang. Ayan. Popcorn ka ga? May nagbebenta din ng popcorn. Ayan, guys, ang ganda ng Capitol. Tingnan nyo, guys, yung Iloilo Provincial Capitol. Ayan. Ng aming Capitol, guys. Ang ganda ng building namin, guys. Ayan, tingnan nyo yung pintuan. Puno ng Christmas light. Ayan yung <laughs> model ng Capitol. Tingnan nyo. <laughs> Model ka? Ayan, oh. Ayun, yung kapatid niya, oh, nagala.
Hoy!
<laughs> Popcorn tayo, guys. Ay, naula. <laughs> Popcorn. Okay, guys. This is the end of my vlog. Thank you for watching.
Thank you for watching.